Huwag mo ba ako tinutulak sa iba? At wala pa sa isip ko ang pag-aasawa.
Swerte ang lalaking iyong makakatuluyan. Nasa iyo na lahat ng katangian ng isang huwarang babae. Kaya kung ika'y pipili na mapapangasawa, siguraduhin mong mahal ka at kaya kang pangalagaan.
Welcome back, mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny, at magbibigay tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Well, bagsak nga po ba ang ratings ng Pulang Araw? May mga bagay-bagay po na kumakalat ngayon na issue na naman po kay Alden Richards at kay Sanya Lopez. Medyo naging ibabaw na naman po ang mga fans ng Sanden dahil nga po sa mga linya na tumatatak ngayon kina Alden Richards at kay Sanya Lopez. O baka taktika na naman po ito na para lalong umangat at pag-usapan nga po at talunin ang kalabang network ng Pulang Araw. Ito, may kanya-kanya tayong opinyon at pananaw. Nirerespeto ko po kayo at ginagalang. Kung titignan nyo naman po talaga yung Pulang Araw, talagang napakaganda. Hindi ko pinopromote si Alden Richards at si Sanya. Yung istorya po kasi nila talagang napakaganda at yung karakter na ginagampanan ni Eduardo o ni Richard Faulkerson Jr. ay talaga naman pong napakaganda. Pero depende po kasi yan sa mga makaka-relate. Eh ngayong panahon na po ng generation, hindi na po talaga alam nila yung mga istoryang ganyan. Lalo na nga po ng mga pumapasok na ng 2020. Diba? Ito na po kasi yung panahon na kung saan nga po ay talagang kakaiba na. Kaya nga sabi ko sa inyo, kapag ka bumabagsak ang ratings, alam nyo na, nagkakaroon ng issue. Di po ba? E paano na yung KATHDEN? Hindi wala na, Sanden na naman po. Real talk, wala nang KATHDEN, Sanden naman. O baka issue na naman yan, Mr. Destiny. Kayo nga, pinipilit nyo yung AlDub, wala na eh. Sa AlDub, wala naman pong problema. Hindi naman po kami namimilit kasi naandyan na po ang AlDub, hindi naman po nawawala eh. Hindi po katulad ng KATHDEN, nawawala. Hindi katulad ng Sanden, nawawala. Kung titignan nyo at mapapansin nyo ng mga panahon na may issue sina Sanya Lopez at Alden Richards. Di po ba? Remind ko na lang po pasensya na po sa mga AlDub fans. Hindi nyo na naman sigurado nagugustuhan itong update natin. Ang gusto ko lang naman po kasi iparamdam sa inyo na gumagawa na naman po ang management ng taktika para umangat at pag-usapan na naman ang Sanden. Kasi gaya nga po ng mga sinasabi ko kanina, tumatak na linya. Well, balikan natin yung sinasabi ko kanina. Matatandaan nyo nung pumutok ang issue na may relasyon sina Sanya Lopez at Alden Richards, kung saan sinabi nga po ni Jak Roberto na pumupunta po sa bahay nila si Alden Richards at may dalang isang bouquet ng bulaklak. At nagkaroon pa ng issue na buntis nga po raw si Sanya Lopez at sinugod sa ospital. Naalala niyo yun? Alam ko to ng mga ibang Alden fanatics. Di po ba kasi nagtrending po yan eh. Pero sa bandang huli, natapos din yan kasi nga po, wala na eh. Kumbaga yung teleserye nila o yung masasabi natin na ginagawa, hindi natuloy ata. At nang i-anunsyo na tanungin si Alden Richards, inamin niya na magkaibigan lang po talaga sila ni Sanya Lopez. At nawala po yung Sanden, di po ba? Tapos kumalat naman dyan, for the record lang po, tapos kumalat na dyan yung issue kay Bea Alonzo na nagkikita sila. Tapos eto na, nakisawsaw na si Winwyn Marquez. Kung matatandaan nyo, ito yung panahon na pagkapanalo ni Winwyn Marquez ata ng kumbaga corona sa Indonesia ba yon? Sa Thailand. Correct me na lang if I'm wrong. Siyempre, kinuha agad-agad siya ng GMA Network at marami daw pong project at nalilink nga po at nakita nga po raw na nagde-date si Alden Richards at si Winwyn Marquez. Oh, alam ko walang kakampi sa aking Alden fanatics. Alam ko wala silang, kumbaga baka sabihin nila fake news lang eh. Pero ang katotohanan, alam po nila yung sinasabi ko. Alam po nila yung kinukwento ko. Kasi kung updated po kayo, yung mga sinabi ko, 101% real talk yan. Kasi hindi naman po tayo pwede mag-edit. Hindi naman po tayo gumagawa-gawa na lang ng issue na hindi po pinag-uusapan. Gaya nga po ng update natin kay Kathryn at kay Sanya. Nakikita nyo naman po siguro yan sa social media. Yan ang hirap po mga ka-AlDub kapag gaya ni Mr. Destiny nagbibigay ng update, nagbibigay mga paliwanag, eh talaga naman pong gigil na gigil sila.
Hindi lang gigil na gigil at inis na inis pa po sila. Yung tipong, tama ka Mr. Destiny. Kumbaga ramdam ko yung simpatya mo kasi ako nababash din ako eh. Kumbaga kapag ka nagpo-post ako sa Facebook, sa Twitter, sa Instagram, grabe yung mga komento nila. Totoo naman po eh, lalo na po kapag ka AlDub ang pinag-uusapan, hindi nila tanggap na tayo namamayagpag, tayo na andyan lang, kaya natin mag-trending, kaya natin mag-viral. Sila, kaya nga po ba nila? Kaya nga po yung issue kay Kathryn at kay Alden Richards, wala eh. Makikita nyo naman po yung mga post ngayon sa social media. Makikita nyo naman po yung mga kaganapan sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook. Sa ngayon, mga ka-AlDub, masaya po ako, kampante lang po ako. Although hindi sinasabi natin na ganito, ganyan. Ako, ito nga pong pulang araw eh, gaya ng sinabi ko kanina, maganda naman po talaga siya. Ang problema lang po mga ka-AlDub, yung mga nanonood, di po ba? Hindi na siguro nila nare-relate pa ng mga panahon ng Hapon. Tanging mga lola at lolo lang po talaga natin ang nagkukwento, lalo na nga po sa atin na kumbaga kung anong hirap ng pinagdaanan ng mga Pilipino. Although pagka-generation na po talaga, hindi na. Kasi gusto nila yung mga K-pop, K-drama, na normal lang naman po talaga yan. Makikita nyo naman po na mas marami pong nanonood ng K-drama. Kaya nga po naalala nyo yung sinasabi ni Jinggoy Estrada na bakit kasi tinatangkilik yan? Dapat tinatanggal na yan. Total, nasa Pilipinas naman tayo. Totoo to mga ka-AlDub, baka sabihin na naman ng iba, nako, gumagawa ka na naman ng issue. Hindi lang po kasi sila updated kung hindi po nila alam yung pinupunto ko at sinasabi. Bagamat maraming mga reaksyon at komento, okay lang naman po sa akin yan eh. Lalo pa po ngayon na ramdam mo yung presensya ng AlDub. Ramdam mo na kumbaga yung mga sinasabi natin na talaga naman pong nagkakatotoo na. Ngayon, pagkatapos ng issue na to, kakalat na naman yan, pagpipiestahan. Tapos ang may kasalanan na naman dito si Mr. Destiny. Sasabihin na naman nila, walang katotohanan yan. Ikaw lang nagpapakalat ng ganyan. Galit na galit ang AlDubnation di sa akin magagalit yan. Kasi alam naman po nila na wala talagang ganyan. Ang KathDen ang galit na galit sa akin. Sasabihin nila, nako, issue na naman yan, Mr. Destiny. Pinalalaki mo lang ang maliit na post. Pinapaano mo lang. Remind ko lang po sa inyo ha.
Galing po yan sa social media, hindi ko po yan inedit. Wala pong editan na nangyari na ako pa po mismo gagawa ng ganyan. Gusto ko lang po maging updated lahat ng followers namin. Lahat ng mga nagmamahal kina Alden, kay Menggay at sa AlDub Nation para alam din po ninyo kung gaano nga po ba kadesperado ang mga network para lang po makumbinsi nila yung mga viewers at mga taong sumusubaybay po sa kanila. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto niyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal po kila Menggay and Zoe, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kita bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga sibling. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.